Ayan mga guys, uh, pauwi na tayo. Pakita ko muna sa inyo dito pala, nakalimutan ko. Ayan, ito yung Barangay San Agustin, oh. Ngayon, uh, nandito yung mga naglutangan din ng mga halaman. Kaya yung mga putik dito. Ayan, nakasampa yung daming mga putik. Ayan. Dito tayo sa looban ng bayan ng Bay. Ayan, naglalakad tayo dito. Hirap din yung ating mga kababayan dito. Yung mga sasakyan nila, napuputikan kasi lubog sa mga putik. Ang dami, ayan. Pag mataas-taas yung lugar mo, ay, hindi ka magkakaroon ng putik dito. Hindi, hindi malulubog yung uh, lugar mo. Pero pagka mababa, kagaya nito, ayan, mga putik, naglalakad tayo. Ayan. Ang dami, ayan, ang putik. O, di ba? Hanggang dyan, oh, ang mga putik. Saka ito pala yung um, Munay Bay na dinadagsa ng ating mga kababayan. Itong Munay Bay. Ayan. Masarap ang Munay Bay dito mga guys. Kahit nga kami dito kami bumibili, marami, marami at pag bumibili kami dito sa Munay Bay kasi makasarap yung Munay Bay nila dito. Dinodumog kasi ng mga tao yan. Ayan, yung mga sa loob ng mga pamamahay nila, pumapasok yung mga putik. Kagaya yan, naglilimas pa rin si Kuya, oh. Ayan dito, nandiyan, oh. Daming mga putik. Ayan. Yung mga bakas ni Bagyong Kristine. Ayan. Ito yung nasalanta yung bayan sa bayan mga guys. Ayan. Grabe. Ayan. Ito yung mga putik, oh. Ang dami. <laughs> Ayan, oh. Yung mga putik. Kanya-kanyang limas sila dito ngayon. Nililimas nila yung mga panila, uh, pwesto kasi ang daming putik. Hindi man makakalapit ang customer dyan pag hindi mo nilimas. Ayan. Kaya dyan, yung sa kabila guys, yung may tao naglalakad dyan, papunta naman sa, San, uh, sa Barangay San Antonio. Mga susunod na araw siguro punta natin yan dyan. Pakita din natin sa inyo. Ayan. Oh, may naglilimas pa doon sa mga putik kayo, no? Grabe yun. Oh, nagtatapon ng putik. Grabe yun. Grabe mga putik, oh. Ang dami. Ito yung terminal sa San Antonio Terminal Aplaya. Ayan, oh. Nasira yung kanilang mga bubong. Ayan. Ayan, papunta yan nandoon. Ayan mga guys, oh. Ito, puro putik naman dito. Ayan. Naglilimas si kuya. Ayan. Grabe ang pan dito.
Ayan, grabe yan yung mga putik, pinasok na sila. Ayan. Ay, nalubog nga yung tricycle dito nila, oh, yung pang-deliver. Ayan, oh. Grabe, oh. Ayan, lubog sila. Ayan. Ayan mga guys, tingnan nyo naman. Nakakuha sa kalsada. Yung mga putik yan, yung iba naglili, ano, naghakot ng tubig. Ayan. Grabe. Yung mga naglilimas dito, yung ating mga kababayan.
Galing kami bayan, natong na namin sila.
Ayan. Lalakad tayo. Dami talaga mga naupan dito. Ayan, oh. Dami basura rito. Kung naglalakad tayo dito mga guys, dami basura nakikita natin. Ayan. Lubog talaga mga guys ang mga pan dito, grabe putik. Ayan, nakatambak na sa sako, sa, sa sako na nila, oh. Ayan. Ayan yung basura. Tingnan mo yung pan guys, oh. Wasak-wasak din yung grocery dito. Ang binibila ng mga grocery. Oh, grabe yung mga putik. Ayan. Dito. Ito sa Barangay Kalo to, ah, mga guys, ah. Barangay Kalo, lubog. Puro putik ang mga bahay dito. Ayan, yung kanilang barangay, oh. Lubog din, dami mga putik. Ayan. Yan yung ating mga kababayan dito, kanya-kanyang paglimas sa kanilang mga putik. Ayan.
Ayan. Ayan, naglilinis sila oh.
Lala ko sa loob.
Ayan, grabe ang kwan dito guys. Ito. Ayan, tulong-tulong sila sa pag-limas. Putik, ayan. Ayan oh, grabe. Hanggang doon yan sa dulo mo guys. Tayo lang, uwi na tayo. Ayan. Ayan, hanggang dito. Ayan yung ating mga kababayan. Sila. Ayan kasi mga guys, uh, ito na yung iniwan ni Bagyong Kristine. Ayan yung mga putik na naglilimas sila. Ang dami. Ayan. Ito na, uh, baha na siya. Ayan, naglilimas kanya-kanya ang paglimas dito. Ayan. Ayan, grabe dito guys. Oh. Pinasok din kayo?
Brad, video mo ako, brad.
Ayan, yung aking kaibigan. Oh, ito. Dali na sa YouTube to, YouTube to. Oh, ayan yung kaibigan mga guys. Yung kanilang bahay, pinasok din, oh. Ayan. <laughs> Sige pre, dito muna ako. Ayan. Hanggang dito, pero mga guys, ng lubog ang Barangay Calo. Ayan. Ayan. Tayo uwi na mga guys, sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Uh, patuloy na rin Papa Lon, hanggang dito na lang muna. At ingat po kayo, ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!